Hello mga kahomi. So lalabas muna kami mga kahomi, no? Punta kami ng pharmacy. So magbibili kami, ah, magbibili, bibili pala kami ng gamot. Yan o, sakit ipin yon. So mga kahomi, let's go. So tayo na.
Kag. Hi.
So bibili kami ng gamot.
Kanto drone?
Mm-hmm. So let's go mga kahomi. Papakita namin sa inyo mga kahomi kung gaano kadilim dito sa amin. Para kang nasa probinsya mga kahomi, pero nasa syudad ka pala. Malapit na kami mga kahomi. Malapit na kami sa pharmacy. So ako daw yung papasok mga kahomi kasi nahiya daw yung kapatid ko bumili.
Ah, di ka matuyok ba? Duha lang ka buok.
Ilan? Dalawa?
Apili ko niya.
So dalawa daw mga kahomi.
Kanang unsa tawag kani kanang pancham nga apple ba?
Pansyam nga apple.
Oh. No.
So kaya mga kahomi, bibili na tayo. So patungo na tayo sa pharmacy mga kahomi, no? And pansyam nga apple, so push. Bili tayo ng gamot.
Yes.
Ah, na may kwan para tambal sa ngipon nga nagubag. Ah, pansyam?
Kaya?
Pansyam daw.
Ano siya?
<laughs> Para pareha lang ko na. Sistaw. Sistaw guro.
Juice siya ang ginamin mo?
Mm.
Ayan na. Murag juice mo siguro.
Oh, murag ang pansyam juice mo na. So, nakabili na tayo mga kahomi, no? Palabas na tayo. So, yan mga kahomi.
Ouch. So nakabili na tayo mga kahumi, no? So yan, amoxicillin at Pancham. So yan mga kahumi, labas na tayo.